Magandang araw mga mag-aaral sa ikawalong baitang. Aking lubos, aking lugod na pagbati sa inyong lahat. Ako nga po pala si Binibining Christine Joy Paye at maaari niyo po akong tawaging Ma'am Christine. Kumusta po kayo? Mm-hmm. Kayo ba ay napapagod? Nako, normal lang po yan. Hindi po yan masama. Isang mahalagang paalala na ang mga sumusuko ay hindi nananalo sa buhay. Kaya kung kayo ay napapagod, magpahinga, pagkatapos lumabang muli. Ang hindi po mabuti ay yung napagod ka lang, sumusuko ka na, mawawalan ka ng pag-asa. Tama po ba? At sa punto ding ito, aking ipapakilala sa inyong lahat ang mga mahuhusay, magagaling at mababait nating mga guro na sina Binibining Rose Ann Mulato, Binibining April Eve Pantino at Ginoong Henry Molina. Ang aking katanungan ay, handa na ba ang lahat? Handa na ba para sa ating bagong paksa na ating tatalakayin? Mm-hmm, mabuti! Ang video po na ito ay aming ginawa upang magsilbing gabay habang kayo ay nagbabasa sa module o nag-aaral sa module na aming binigay. At ang module na aming binigay ay sistematiko naming inayos upang inyong, inyong maunawaan ang mga, ang mga paksa na ating tatalakayin.
Nakasaad sa module ang mga mahalagang paalala sa paggamit nito. Tapusin po ang video! Para po sa formal na pagsisimula, ating gawin, hanapin mo. Ano-ano ang mga salitang iyong nahanap? Opo, merong heograpiya, lahi, anyong lupa, tubig, opo, meron ding etniko, pantao, pisikal, at daigdig. At dumako naman po tayo sa ano kaya. Ano kaya ang ipinahiwatig ng larawan? Ano kaya ang mensaheng ipinaabot nito? Opo, may nakikita po tayong globo, mapa, larawan, kompas, direksyon, bulubundukin. Ano kaya? May idea na ba kayo?
Sa tulong ng mga panimulang gawain, ako po ay sigurado na mayroon na po kayong ideya sa kung ano ang paksa na ating tatalakayin. Opo, tama po kayo, ang paksa na ating tatalakayin ay tungkol sa heograpiya ng daigdig. At nakapresenta po dito ang layunin.
The future belongs to those who believe in the beauty of their dreams. Magandang araw mga bata! Nandito na naman tayo sa panibagong araw ng kaalaman. Ating tatalakayin kung ano ang topograpiya, istruktura ng daigdig at ang heograpiyang pisikal. Simulan na natin! Simulan natin sa topograpiya. Ano nga ba ang topograpiya? Ang topograpiya ay tumutukoy sa pisikal na anyo ng lupa at ang mga natural na bahagi nito tulad ng bundok, burol, lambak, ilog at iba pang anyong lupa. Ito ay naglalarawan ng iba't ibang kagubatan at pang-ibabaw na hugis ng isang lugar. Ang halimbawa nito ay ang Pilipinas. Ang Pilipinas ay may masagana at malusog na kalupaan. Ang hanay ng mga bundok sa Pilipinas ay makakapal at ang mga kagubatan nito ay saganang-sagana sa buhay. Ngayon, pumunta naman tayo sa istruktura ng daigdig. Ang daigdig ay binubuo ng crust, mantle, at core. Una ay ang crust. Ito ang pinakamalaman na bahagi ng Earth at dito matatagpuan ang mga kontinenteng lupa at karagatang tubig, parang balat ng planeta. Ang kasunod ng crust ay mantle. Matatagpuan ito sa ilalim ng crust. Dito nanggagaling ang init mula sa Earth's interior at nangyayari ang mga proseso tulad ng convection na nagbibigay ng enerhiya sa ibabaw. Panghuli ay ang core. Ito ay binubuo ng outer core at inner core. Ang outer core ay may likidong metal na nagdudulot ng magnetic field ng Earth, habang ang inner core ay solidong metal na predominantly iron at nickel. Matindi ang init sa inner core na nagbibigay ng enerhiya sa mga proseso sa loob ng Earth. Ang daigdig ay may apat na hating globo. Ang apat na hating globo ay tumutukoy sa apat na malalaking bahagi ng mundo na nahahati ayon sa iba't ibang aspeto ng klima. Una ay ang Northern Hemisphere or Hilagang Hemisperyo. Ito ay ang bahagi ng globo na matatagpuan sa hilaga ng Ekwador. Karamihan ng lupain at populasyon sa daigdig ay matatagpuan dito. Kasunod nito ay ang Southern Hemisphere or Timog Hemisperyo. Ito ay ang bahagi ng globo na matatagpuan sa timog ng Ekwador. Karamihan ng karagatan ang matatagpuan dito at mas maliit ang lupain at populasyon kumpara sa Hilagang Hemisperyo. Sunod ay Eastern Hemisphere or Silangang Hemisperyo. Ito ay ang bahagi ng globo na matatagpuan sa silangan ng Prime Meridian. Kabilang dito ang malaking bahagi ng Asya, Europa, Afrika at Australia. Ang panghuli ay ang Western Hemisphere or Kanlurang Hemisperyo. Ito ay ang bahagi ng globo na matatagpuan sa kanluran ng Prime Meridian. Kabilang dito ang malaking bahagi ng North America at South America. At narito ang listahan ng mga matataas na bundok sa daigdig at ang mga karagatan nito. Narito rin ang mga kontinente, kabuuang sukat o kalupaang sakop ng mga kontinente sa mundo.
Dumako naman tayo sa saklaw ng heograpiya. Ang saklaw ng pag-aaral ng heograpiya ay may dalawang kategorya. Ito ay ang heograpiyang pisikal or physical geography at ang heograpiyang pantao o human geography. Dito tayo sa heograpiyang pisikal. Nakatuon ang pag-aaral nito sa likas na kapaligiran ng mundo, pati na rin sa pisikal na katangian nito. Saklaw nito ang mga anyong lupa at anyong tubig, klima at panahon, likas na yaman, at fauna or animal life at flora or plant life. Ang heograpiyang pisikal ay naglalaman ng mga pag-aaral ukol sa paggalaw ng mga plaka sa ibabaw ng lupa, pag-unlad ng iba't ibang anyo ng lupa, at ang impluwensya ng kalikasan sa buhay ng tao. Ito ay mahalaga sa pag-unawa ng dynamics ng ating planeta. Yun lamang po at maraming salamat.
Salubungin ang sinag ng araw sa silangan,
Ang pagsulong sa pagtangkilik at pagmamahal ng wikang Filipino.
tanggapin ang mga biyayang hatid ng may kapal. Salubungin, tanggapin, pasalamatan, ipamahagi.
Gaano nga ba kahalaga ang wika? Ang wika ay tinuturing bilang kaluluwa at salamin ng isang kultura. Ito ay nagbibigay pagkakakilanlan sa mga taong kabilang sa isang pangkat. Ang wika ay pinagkaloob ng Diyos sa atin at ipinagmamana pa sa mga sinaunang tao sa mundo at ito ang ginagamit natin upang magkaunawaan at magkaintindihan ang bawat tao sa mundo. Nakapaloob ang mga wikang ito sa tinatawag na language family o mga wikang magkakaugnay at may iisang pinag-ugatan. May isang daan tatlumpu't anim language family sa buong daigdig. Ang mga pamilya ng wikang ito ay nagsasanga-sanga sa iba pang wikang ginagamit sa iba't ibang bahagi ng daigdig. Mga katangian ng wika. Una, dinamiko. Nagbabago ito kasabay ng pagbabago ng panahon at pandaigdigan ng pagbabago. Pangalawa, may sariling kakanyahan. Hindi mahanap sa ibang wika ang mga katangian ng isang wika. Pangatlo, kaugnay ng wika ang kultura ng isang bansa. Ang sining, panitikan, karunungan, kaugalian, kinagawian, at paniniwala ng mga mamamayan ang bumubuo ng kultura. Ang pangkat ng mga taong may angking kultura ay lumilinang ng isang wika na aangkop sa kanilang mga pangangailangan sa buhay.
Relihiyon. Ang relihiyon ay nagmula sa salitang religare na nangangahulugang pagsasama-sama o pagkakabuklod-buklod. Ito ay kalipunan ng mga paniniwala at ritual ng isang pangkat na tao. Bawat relihiyon ay may kanya-kanyang kinikilalang Diyos na sasambahin. Kadalasan, ang mga paniniwalang nakapaloob sa mga aral at turo ng relihiyon ay naging basihan sa pagkilos ng tao sa kanyang pamumuhay sa araw-araw. Kung matatandaan ang ating mga ninuno ay mayroon din silang sariling paniniwala na naging gabay sa kanilang pang-araw-araw na pamumuhay. Hindi organisado at sistematiko ang paniniwala nila doon. Ang mga relihiyon ay kasalukuyan ay organisado at may doktrinang sinusunod.
Mapagpalang araw sa lahat mga bata. Ako nga pala si Ginoong Henry O. Molina. At sa ngayon, bigyan natin ng masigabong palakpakan si Binibining April F. Pantino sa pagbahagi ng kanyang kaalaman hinggil sa wika at relihiyon. At ngayon, dumako naman tayo sa paksang lahi at pangkat etniko. Handa na ba kayo? Kung handa na, makinig ng mabuti. Ano nga ba ang lahi? Ang lahi, bilang isang likhang panlipunan, ay pangkat ng tao na nagtataglay ng magkatulad at natatanging pisikal na katangian at kaugalian, pinanggagalingan, kultura at paniniwala. Ito rin ang siyang tumutukoy sa mga taong nagsasalita ng iisang wika at upang itukoy ang bansang kinabibilangan. So, ano nga ba ang lahi? So, ang lahi ay maka, na, magbibigay ako ng halimbawa. So, halimbawa, ipinanganak ikaw o ipinanganak ako sa ibang bansa at ang aking mga magulang ay pure na Amerikano. Ano ang lahi ko? Very good! Ang lahi ko ay isang Amerikano. At kung ikaw naman ay, ang iyong mga magulang naman ay pure, pure Filipino, ano ang lahi mo? Tumpak! Ikaw ay isang lahing Filipino. So, ang lahi, so, may iba't ibang lahi dito sa mundo. So, pwedeng may lahing Badjao, may lahing Amerikano, may lahing Pilipino, may lahing Espanyol.
So yan ang lahi. So dumako naman tayo sa pangkat etniko. So ano nga ba ang pangkat etniko? Ang mga pangkat etniko ay mga pangkat ng tao na ang mga kasapi ay nakikilala ang isa't isa sa pamamagitan ng magkakamukhang mga pamana, maging totoo man o maaring hindi totoo. So ang pangkat etniko ay pwede itong gawing nabibilang ito sa mga tribo. Ah, so magbibigay ako ng halimbawa. Halimbawa, dito sa Bohol. So sa Bohol, may tribo dito na Iskaya. Matatagpuan ito sa Guindulman, Bohol. So kung, si, kung gusto niyo pumunta, pumunta lang kayo sa Guindulman. So matirik ang mga daan doon at ang mga at maraming mga puno kasi nakapunta na ako sa Iskaya tribe. At maganda doon, maganda ang kanilang culture, maganda ang kanilang kaugalian. So kapag naman sabi kapag naman pumarito tayo sa Luzon, so makikita natin ang mga kulturang Aeta. So ang Aeta ay matatagpuan sa Baguio City. So pag pumunta tayo sa Mindanao at Visayas, marami tayong mga makitang Badjao. So alam niyo ba ang Badjao? So dito sa Bohol, may mga Badjao rin na tribo. Mga bata, alamin natin kung saan ang galing at etniko at ang salitang lahi. Ang salitang etniko ay nagmula sa salitang Greek na ethos, nangangahulugang mamamayan. So pag sinabi nating mamamayan, isa silang pangkat ng mga tao sa iisang lugar. So maliwanag ang pagkakakilanlan ng bawat pangkat etniko dahil pinagbubuklod sila dahil magkatulad ang kanilang kultura, pinagmulan, wika at relihiyon. So samantala, ang race o lahi ay tumutukoy sa pagkakakilanlan ng isang pangkat. So halimbawa na nito sa ang tribong Badjao. So ano ang lahing So ano ang lahi ng Badjao? Ang kanilang lahi ay lahing Badjao. At ang pangalan ng kanilang grupo or etniko ay Badjao din. Okay pa ba mga bata? So ngayon, dumako naman tayo sa dalawang batayan ng paghahating etnolinguistiko. So ang etnolinguistiko ay hinahati sa dalawa. Ito ay ang wika at etnisidad. So pag sinabi nating wika, ito ay sumasalamin sa pangunahing pagkakakilanlan ng isang pangkat. So madali nating mahanap o madali nating masasabi kung anong pangkat siya nabibilang sa pamamagitan ng wika.
So, ang isang tao kapag kapag may kausap siyang iba at iba ang kanyang lingwahe, pananalita, tiyak na masasabi natin na sa ibang pangkat siya nabibilang. Kagaya na lamang ng mga Eta na ang kanilang lingwahe, ang kanilang tono ng pananalita ay iba sa Visayas o iba sa mga Visayan o mga Boholano o mga Cebuano. So, sa pamamagitan ng wika, masasabi natin ang pagkakakilanlan ng isang tao o ng isang pangkat kung saan siya nabibilang. So, ang pangalawa naman ay etnisidad. So, ang pagkakapareho ng isang pangkat batay sa wika, tradisyon, paniniwala, kaugalian, lahi, at saloobin. So, halimbawa na dito ay ang mga Badjao. So, masasabi natin na ang mga Badjao ay pareho-pareho ang kanilang mga pananalita, tradisyon, paniniwala, kaugalian, at kanilang lahi at ang kanilang mga mga kaalaman batay sa ibang tao. So, masasabi natin na iisa lamang, iisa lamang ang kanilang etnisidad.